Oo.
Ah, buntot pa lang oh. Tingnan nyo naman mga kababayan yung balat. Oh. Kitang-kita nyo na sobrang taba talaga. Ayan, parang taba ng karne ng baboy oh.
Naa ang lami sa sabaw. Nagmantika-mantika. <laughs>
Yun, magandang tanghali mga kababayan. So dahil nakahuli si Tata ng malaking isda, ito. Walang mo kuta, grabe bigat. <laughs> Yan.
Pargo.
Nahuli ni Tata, pargo, pulahan, oh. Mahal to mga kababayan. Tapos pumayag man siya na iulam natin, kaya tirahin na natin, baka magbago pa yung isip. <laughs> Grabe kalaki mga kababayan, grabing taba nito sigurado.
Oh, taba ito banda.
Grabe, isang gayat pa lang, parang pang isang pamilya na. Grabe, laki. Ngayon pa lang kami makakaulam ng ganito kalaki mga kababayan. Sigurado, dilaw-dilaw na naman yung sabaw nito.
Kabul. Laod. Hindi ka sa palengke ani.
Ah.
Oo.
Ah, grabe. Ah. Buntot pa lang oh. Kapal na ng laman. Ito yung laman loob niya mga kababayan oh. Grabe kalaki. Tanggalan natin ang apdo para hindi magpait yung luto natin. Ang laki ng atay oh. At mga kababayan, na dito na pala kami sa tabi kasi inabot kami ng lakas kaya hindi natin natuloy luto doon. Ito yung lutuin natin yung ulo mga kababayan oh. Grabe kalaki, ulo pa lang. Solved na. Ah. Biyak natin yung ulo para hati kami ni Kuys Tata. Uy, laki mga kababayan oh. Pagusto talaga to. Buo na yan. Buo isang salang.
Halo na itong malunggay mga kababayan. Para maglalo masarap. <laughs> Kaliro.
Ulo pa lang pero halos mapuno na yung kaldero. Ulo pa lang yan, grabe kalaki. Siyempre yung ibang laman mga kababayan, ipapasalubong namin sa aming mga pamilya para makakain din sila ng masarap, siyempre. Ito talaga oh. Sabor niya.
Mga kababayan, itong masarap isagol sa sinigang. Sa na, tinula ba? Isagol sa tinula. May lami isagol ng kamunggay. Pulo na mga kababayan. Ato nang ulo na tong isda. Ito, panga. Ito.
Ulo. Kakos jisir, malaki. Tag-isa mi, napaisaw. Puno. Lagyan na ito og malunggay mga kababayan. Lapit na ito maluto. Masarap sa sinabaw basta na yung mga gulay-gulay. Malunggay. Tikman natin. Okay, sakto lang asin. Pwede na ito haonon natin para magkain na tayo. Higutom na si Captain. Kain na tayo mga kababayan. Luto na.
Mga kababayan, bago tayo kumain, syempre tikman muna kung masarap na magluto si Kuya Tata. Yan yung sinasabi ko mga kababayan, no? Nagmamantika na naman sa sobrang taba.
Nabiton-biton. <laughs>
Kuwang-kuwa mo na talaga magluto, ta.
Ikaw nagturo na. <laughs>
Magaling pala ako magturo.
Ang pisngi daw, masarap.
Uy, kitiw! Grabe, ang laki. Yan yung mga kababayan, no? Halos ulo na lang, oh, halos isda na lang yung laman ng plato. Ah, yeah. Grabe. Sarap talaga to, ta. Ikaw na naman, ta.
Sa akin panga, kaya ang kapikas ulo kakapitan niya daw. Panga. Uy, tama ko ba yan? No?
Ibang klase. Grabe yung taba, ta. Mantika-mantika talaga, oh.
Igop sa bay. Kain tayo mga kabayan, no? Bay, ang panga.
Sarap pala yung pargo kamong gayan, ta. Tingnan nyo naman mga kababayan yung balat. Oh, kitang-kita nyo na sobrang taba talaga. Ayan, parang taba ng karne ng baboy, oh. Grabe. Kapag malaki talaga yung isda, sobrang sarap talaga ang taba. Sabayan pa ng luto ni Tata na grabe kasarap. Ito yung paborito, isa sa mga paborito ko. Napakasarap niyan. Grabe. Solid talaga.
Mga kabayan, yung balat niya. Sarap. Lami kay bay.
Higop tag sabaw mga kababayan. Naa diri ang lami sa sabaw mga kababayan. Oh. Sa kuan pa namituon. Og si Jesser pa nagmantika-mantika. <laughs>
Grabe. Ibang klase talaga yung lasa nito. Grabe, ang sarap ng balat ng ulo mga kababayan. Ulo ng pargo. Grabe, kahit sa kamay ko parang naramdaman ko yung mantika niya eh.